Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. At syempre po, habang nagpe-prepare kayo ng lunch dyan, habang luluto kayo dyan, habang kumakain kayo dyan, abay, tutok na po rito mga kalaki, manood ka na rito dahil dito may chance ka pang makakuha ng mga lucky numbers na mga libre mga kalaki na pwede mong ilaban sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad mga kalaki, kung nasa ang panig ka man ng mundo. Imagine mo, manunood ka lang rito, may mga tips at magagandang idea ka pa na makukuha para po sa ating lahat mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan. At pwede po sa lahat ito mga kalaki. Kaya kung ready ka na at nakahanda ka na para kunin ang mga lucky numbers ngayon, ilista mo, isulat mo, ibibigay ko na sa iyo. Kaya ngayon, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, at syempre po, unahin po natin sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 46, number 38, number 51, number 64, number 59, number 42, number 33, number 27, number 25, at number 19. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 36, number 27, number 33, number 30, number 25, number 15, number 17, at number 11. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 35, number 37, number 31, number 20, number 24, number 14, at number 5. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki. Pwede po ito, kunin mo na. Number 22, number 24, number 10, number 16, number 8, at number 3. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 4, number 8, number 5, number 5, number 1, at number 7. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 33, number 37, number 28, number 21, at number 13. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Bago po natin ibigay ang mga lucky numbers Pilipinas, ayan po, tutok na po rito mga kalaki. Makinig mabuti, baka maling account ang nafa-follow nyo kaya hindi ko kayo nabibigyan ng lucky numbers na libre. Dapat po mga kalaki, tutok na kayo rito. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan. Tignan nyo po ang followers. Dapat po mayroong 320,000 followers pataas kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. Ayan po yung second account natin at Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, yan yung account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na mayroon tayong 16,500 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook, YouTube, TikTok, kung saan pwede po kayong humingi ng lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic at naka-follow kayo. Dapat naka-follow, meron ka ng lucky number sa spam message mo, i-check mo yan, pinadala ko na sa iyo yan. Aalagaan mo 3 days. Ganun lang kadali. Manonood ka lang, libre yan, walang bayad. Walang bayad, manonood ka, magfa-follow ka, mag-heart ka, magko-comment ka, walang bayad yun. Effort lang po ang kailangan. Abay, effort, effort ka rin naman para naman mabigyan ka ng lucky numbers, di ba? Kaya mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. Sa mga may gusto lang, ha, tandaan nyo sa may mga gusto lang na matutukan ang laban nila abroad at Pilipinas, magpa-member ka na dahil bibigyan kita ng magagandang codes para sa birth month mo at birth year. At usap pa tayo para sa ganon, legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Sa membership fee mga kalaki, may discount pa, kayang-kaya mo yan, di ba? Sa loob ng 3 months, o di ba? Malay mo naman, pag na-code ko, ikaw na ang susunod nating mananalo at milyonaryo. Kaya mga kalaki, tutok na po rito. Eto na po ang mga lucky numbers Pilipinas. 642, eto na. Number 15, number 23, number 27, number 38, number 12, at number 6. At ito naman po ang 645. Ang 645, 6-digit lucky numbers mo ay number 29, number 22, number 34, number 38, number 40, at number 16. At ito naman po ang 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 43, number 30, number 21, number 12, number 27, at number 22.
3. Ay hindi, 26. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang 655 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 49, number 47, number 44, number 16, number 6, at number 18. At ito naman po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Narito na mga kalaki. Number 19, number 28, number 36, number 42, number 29, at number 12. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ngayon. Takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po alagaan niyo yan ng 3 days bago po natin palitan. Okay, ito na ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Happy, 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 happy birthday po kay, ano to? Kay Gemma Sorbida. Ayan po, Gemma Sorbida po ng Tanauan, Batangas. Hello po sa inyo sa mga taga Batangas dyan. Ay na, hello po. Magandang, magandang, magandang araw po sa inyo mga kalaki dyan. At syempre po, walang sawang manunood kayo dyan mga vlog namin. Mananalo kayo, mananalo at mananalo. At syempre po, ito na po, paborito din ng lahat, ang shout out time po. Shout out po sa mga vegetable vendors po dito sa Red sa may Manaoag, Pangasinan. Huy! Hello po sa mga taga Manaoag, Pangasinan. Magsisimba po ako dyan ngayon pong mahal na araw. O pagkatapos ng mahal na araw po, nandiyan po ako mga kalaki. Magkita-kita po tayo dyan. So good luck mga kalaki, kain na tayo. Nagugutom na ako. Ano kayang lunch? Ano kayang lunch? Gusto ko ano, mangga. O, kala nyo wala akong mangga ha? <laughs> May mangga ako. Kakain ako ng mangga.